Yan mga ka-fishing hunting, tatawtawan natin. Binalikan lang natin yung pinanghulihan natin nung nakaraang video natin. Ha. Maghahunting ulit tayo ng liwalo. Sana mapadawi natin. Ha. Yan, ganda ng panahon. Kulimlim. Sana wag ganong sumikat ang araw para masarap na tumawtaw. Hindi ganong tayong maiinitan. Yan mga ka-fishing hunting, isang magandang araw sa inyong lahat. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Narito na po tayo sa spot kung saan tayo tatawtaw. At bago tayo magsimula, shoutout muna tayo. Shoutout AE Printing. Shoutout BlackStar Apparel. Shoutout Redwards. Shoutout po sa mga lahat ng anglers sa buong Pilipinas. At shoutout din po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Shoutout po sa mga viewers natin at sa silent viewers. Shoutout din po sa ating mga subscriber. Paano mga ka-fishing hunting? Set up muna tayo. At peace on na. Yan mga ka-fishing hunting, set up muna tayo. Ayan, dalawa yung dala natin ngayon. Isang taw-taw. At saka ito yung setup natin talagang dinadala. Yung ultralight natin. Ready na tayo na makapukol na tayo. Ayan, may setup natin ulit. Float, may floater saka sinker. Saka single hook lang tayo pagka sa liwalo. Hindi tayo nagdadalawa eh. Kasi masabit pagka sa liwalo, pagka dalawa hook. Yan. Oh, nakatanggal na yung ano ko.
Si Ima. Kalat. Tap tayo. Ayun yung hook natin, oh. Fishing natin, saan nakikita nyo. Ayan. Yung mahaba. Number 8. Ayan. Ayan yung taw-taw natin. Set up na rin natin. May floater din, ah. Yung haba yata nung taw-taw natin na ito, 7 feet yata. Yan natin ang hook. Tap na tayo. Magpapain na mga ka-fishing hunting. Uy, tanga. Stopper pala to. Kaya ko na stopper ng goma. Meron nga pala nakakabit stopper yung taw-taw ko. Pain. Yan, taw-taw mo natin yung una. Dito lang sa malapit. Ba, mababaw. Mababaw nga yun, ah. Yan, kataw-taw na yung isa natin. Tapos, ito naman. Yan na natin pain. Para dalawa naka kataw-taw natin mga ka-fishing hunting. Taw-taw natin.
Oh. Put natin isa na rin sa ano. Yan, dumawi na kayo. Pa rin. Yun. Yan mga ka-fishing hunting, oh. Nakataw-taw na tayo. Dalawa yung ating nakasetup. Yan. Yan, oh. Yung isa natin, floater. At ayun, yung isa sa dulo, ayun, sa dulo ng kangkong. Antay-antay na lang tayo. Umuulan na. Umuulan mga ka-fishing hunting. Pukol tayo, pukol.
Ayan, dinadali na. Yun. Ayan, mga ka-fishing natin, nakadali tayo laon, oh. Oh. Eh, di na dali. <clears throat> Yun, fish on. Sumabit. Yun, oh. Laon, mga fishing hunting. Palad. Kumalas. Ay, kanakibit tayo. Yun, fish on. Ano. Laki, mga fishing natin. Four finger halos, oh. Laglag sa mahiwagang biya.
Yun, fish on. Yan, laki oh, mga ka-fishing hunting. Eh, mahiwaga ang biyaya. Yun. Fish on mga ka-fishing hunting. Oh, tangay pa yung ating isa. Yun. Yun, fish on. Yan yung huli natin mga ka-fishing hunting. Yan.
Ayan o. Marami din tayo. Mga laon, mga ka-fishing hunting oh. Di ganong kita dito sa biyaya natin. Kalat-kalat eh. Malaki kasi yung biyaya natin. Sa bahay ko na lang siguro uli pakikita. Ayan. Sulit naman yung pagdayo uli natin. Yan mga ka-fishing hunting, yung huli natin. Binuhos ko na. Ayan yung biyaya natin. Ayan. Hindi man masyadong marami huli natin pero nakapag-uwi na rin tayo ng pang-ulam. Malalaki naman yung nadali nating mga laon na liwalo. Ayan, salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.